Mapagpalang araw po sa atin lahat at uh, narito po tayo ulit ngayon sa kay tatay. Kasi po noong uh, unang punta ko po dito, wala po siya doon. Pero ngayon nakita ko siya, naroon na naman po siya sa lugar na ini-istambayan niya. Uh, tatanungin nga ho natin siya at uh, bibigay ko rin po itong uh, may nagbigay po rin. Uh, maraming salamat po Mama Mama Lore, diyan po sa U S A at kay kay Mama Mary Lou, diyan po sa Japan. Maraming maraming salamat po. Malaking tulong po para kay tatay po itong uh, naibabahagi ninyo sa ating mga kababayan. At uh, ayun, at pupuntahan nga po natin siya ngayon doon. Tatanungin natin kung ano nga po yung uh, kalagayan niya ngayon. Uh, sa isang linggo na po mahigit na hindi ko siya napuntahan. Uh, nung napunta nga po ako ay wala siya doon. Siguro po may na umuwi doon sa kanila. Napatapat po kaya na pagdaan ko wala siya doon. Pero ngayon nakita ko na doon na naman siya. Uh, pagkaganitong umaga. Paghapon siguro ay wala siya doon sa lugar na yun. Uh, tara po at samahan niyo po ako para kausapin po ulit si tatay at sana ay maayos na yung kalagayan niya ngayon. Ayan na naman po tatay. May nagbigay sa kanya ng ano ah. Ang laki na kasi ng paa niya. Ayan po si tatay oh. Yan po siya nakapwesto. Daanan po ng sasakyan at nakita ko na naman po siya dyan. Parang may, may nagbigay po para sa kanya ng uh, ano ah. Yung panghawakan. Ang tawag doon. Tatay! Pwede po kayo pumunta dito? Ayan, natawid doon siya dyan. Tawag po natin si tatay.
Morning.
Morning po.
Oh, kumusta?
Ito naman po, mabuti.
Ha? Upo kayo din.
Maraming salamat po.
Kukuhanin ko yung upuan doon, ha?
Ang binigay yung binigay ko ng mga gamot.
Hindi.
Ang gamot.
Yung upuan, kukuhanin ko doon. Kukuhanin nyo dito. Ay, ha? Tatay, eh. Oh, parang natutuyo na, tay. Oh, kumusta po, tay?
Mabuti naman po.
Oo, oh, nagpa-doktor na po kayo?
Hindi pa po, sir.
Kailangan ko papadoktor kayo.
Kulang pa ho yung pera.
Ha?
Kulang ho yung perang pang doktor ko.
Kulang.
Hindi naman ako tinutulungan ng mga mahal ko sa buhay. Kasi may mga pamilya na po raw sila.
Hmm.
Kaya ako lumapit.
Hmm, kasi ang ano ko po dyan sa inyo, tay, lagi kayong nariyan, baka masagihan kayo ng uh, sasakyan. Oo. At uh, yun, oh, may nagbigay sa inyo ng ganito, ah. Bigay sa inyo?
Opo.
Hmm, ayan. Eh, kamusta po yung nararamdaman nyo ngayon? Parang medyo humupa na siya.
Oh, hinihingal naman po ako.
Ha?
Parang hinihingal po ako.
Hinihingal. Kaya nagtanong po rin ako sa kanila kasi lagi po kayo na...
Uunahin daw ang nanay ko.
Unang na ano po, napunta po ako dito. Wala po kayo na nung ano, dumaan ako dyan, wala kayo. Baka po ako kayo may pinun umuwi kayo. Siguro na nauwi ba kayo sa inyo?
Hindi na ako.
Ha?
Dito ako na, natutulog.
Ah, hindi kayo nauwi doon?
Hindi na na ako.
Ah.
Humingi na lang ako ng gamot. Kasi nababasa ako ng ulan doon.
Hmm.
Hindi man nila ako pinapapasok sa bahay dahil nandidiri na sa akin. Babahuan sila sa akin.
Ano ho ang sabi diyan sa ano diyan sa inyo? Wala kayong napagtanungan diyan? Hinihingal tatay.
Wala. Wala po akong napagtanong. Sabi sa akin, ang sabi sa akin, diabetes daw. Nung makita ko, <laughs> makita ko yung sabi ko, nabigyan ako ng parang na makita ko po kayo, nagkaroon ako ng pag-asa sa buhay.
Ah, maganda na. Bakit?
<laughs> Sabi ko si sir, eto si sir, no.
Bakit po? <laughs> Ha?
Bumalik, bumalik, hindi ko akalain na babalik kayo, sir. Pero nagdasal ako, pinagdasal ko po kayo sa napakabuting tao naman ito para ako bigyan pansin sa kagaya ko.
Hmm.
Kasi
Sa totoo lang po, nagbalik na po ako diyan. Kaso dumaan po ako dito, wala kayo eh.
gusto ko rin gumaling, sir.
Eh, ah.
Gusto ko pong gumaling.
Oo nga po, ah, alam ko po yung uh, ano nyo. Ayan.
Hindi ko po naman kayo pwedeng ku kunin agad dito para dalhin sa doktor. Diba? Dapat po may magsasama sa inyo. Kasama po yung...
Pa-check-up, sabi mo kailangan ko raw magpa-check-up ka bago nagsabi sa akin na may dumaang kotse.
Oo.
Sabi niya, magpa-check-up ka tapos referral, kunin mo yung referral, bibili ng gamot.
Kaya nga po.
Para mabilhan ka ng tamang gamot.
Mm. Inyo dyan, yung po nagbibigay sa inyo dyan, nasaan po, saan po ninyo dinadala?
Pagkain po, tsaka binibilhan ko ng gamot na antibiotic.
Oo. Oo. Kaya kita kinuha doon, mainit na. Kaya sa, dinala kita dito sa gilid. Buti, inanuhan ko kayo, paano kayo tumawid. Yun naman, totally pala, ini-stopan kayo ng mga sasakyan. Oo. Kasi mamaya may mabilis na sasakyan, uh, sagian kayo dyan, napakahirap nung kalagayan nyo dyan.
Kaya hindi naman hindi naman pwede ba akong manawagan, sir?
Mm. Oh, manawagan saan po?
Ah, sa kamag-anak ko, sir.
Oh, di ba? Oh, di ba nanawagan na po kayo sa mag-anak ninyo?
Hindi kasi may kamag-anak sir ako sa probinsya, eh.
Oo, oh, pwede. Kung kilala kayo, gano'n. Pakilala kayo.
Sa sa nasa ano na Romblon, eh.
Kahit po, baka may mapanood kayo. Sige po.
Leo Dodoy, Uncle Dodoy, anak ako ni Fred. Tabang man na lang sa ako dire. Eh, dugay na ako dire. Wala talaga. Palit og pan, palit og sabon, palit og Colgate. Wala ako. Uncle Dodoy, ang nahitabo sa ako kay dalawampung taon ako bilanggo. Kumulang dalawampung taon. <laughs> Minor de edad ako na kulong. Pag-uwi ko nangyari sa akin. Hindi ko kilala mga tao. Hindi ko kilala mga tao. Binanatan pa ako dito. Tabangan mo naman ako dong. Uncle Dudoy. Maraming maraming salamat. Sana maunawaan niyo po ako. Maraming salamat po sa malawak ng pangunawa.
Ano po ninyo si Uncle Dudoy?
Kapatid po ng tatay ko.
Ang kapatid tatay niyo? Buhay pa ba siya?
Ewan ko lang po, buhay pa yata.
Saan saan lugar?
Sa Sibuyan po.
Sibuyan?
Oo.
Sibuyan, saan lugar yung Sibuyan?
Sa San Fernando, Romblon.
Ah, sa may Romblon. O ayan, ah, ano pangalan? Dudoy?
Opo.
Ah, Sir Dudoy, kung nakikita po niyo si tatay, ayan, kilala po daw kayo. Diyan po sa Romblon. Ah, ayan po, si tatay, ang kalagayan po niya, ayan. Ah, dito po siya nag, ah, standby sa may, alam niyo itong bahay ninyo?
<chuckles> Alam niya po 'to, nagpunta na po siya rito, nagdala pa siya ng isda.
Oo. Ah, dati.
Opo, nung mamatay ang tatay ko.
Ah. Oh, sige, yan, malay niyo, baka,
Sad sad to say. Nung mamatay po ang tatay ko, sad to say, eh yun po.
yan.
Nagdala po siya ng isda rito.
Pero nakarating na po kayo doon sa may lugar ng Romblon?
Hindi pa ho, hindi niya ako dalhin kasi sa Romblon, eh.
Ah, hindi kayo nakarating. Ah, okay po. Ayan. Ah, Sir Dudoy, kung nakilala po ninyo, pangalan niyo?
Frederick po, Frederick Recto.
Frederick. Frederick Recto. Di ba mga Recto mayaman yun?
Ewan ko nga, ewan ko.
Bakit si Vilma?
<laughs> Si Vilma, opo.
Di ba Recto yun? Yung asawa noon? May kaya yun, eh, di ba?
Opo.
Oh, si Senador Recto.
Opo.
Oo, ayan. Ayan, at uh, pag ako nakikita ni Kuya, na sumasaya siya. At, uh, alam mo, tay, kaya ako bumalik dito, eh, yun nga sana paano, mapacheck up sana yan.
Opo.
Kaso pagka ganyan siguro, baka kailangan kasi kasama ko si Miss, hindi ko kayo pwede na wala akong kasama.
Oo.
Dapat may kasama ko yung pamilya ninyo.
Opo.
Hmm. Hindi ako pwede na kuhanin ko kayo basta-basta dito. Baka sabihin eh, kinukuha ko kayo.
Oh. Baka meron pang magkaroon ng kulay 'no, sir?
Oo. Mamaya eh, bakit eh, inano mo yan? Ah, ano ang uh, purpose mo dyan?
Oo.
Iniwasan ko po yun. Pero kung kasama ko, kailangan po, ipapaalam ko sa pamilya ninyo.
Mga pamilya.
Dapat po, pamilya ninyo ang ano, nasaan ba yung pamilya ninyo?
Ito po.
Oo.
Para sana mas mga ano ko.
Ha?
Wala nga mga kapatid ko po, wala, eh, wala diyan mga kapatid ko, eh.
Ha? Saan?
Umalis.
O, sino magsasama sa inyo dyan? Doktor?
Ano, yung papasama sa kapitbahay ko.
Hmm.
Babayaran ko na lang yung tricycle niya, hintayin niya ako.
Kaya nga, sino yun? Pwede magsama sa inyo. Kasi hindi, sa totoo lang po, hindi ko basta-basta kayo masamahan dahil busy rin po ako. Naghahatid sundo po ako sa mga bata.
Yung ganyan 'no, 'yan kakausapin ko.
Oh.
Kausapin ko siya na, dalhin mo ako sa magpapa-center ako, kapitbahay ko.
Sige, ngayon, magpa-center kayo ngayon.
May may tricycle siya.
Oh. Nasaan yun? Ayan, kasi hindi po ako basta-basta maka ano dahil maya-maya po susundo na ako doon sa mga bata.
Ay, oo.
Oo, kaya hindi ko po basta-basta masamahan si tatay. Oo, pero yun, eh, bibigay ako magpa-check up sa inyo ngayon dito.
Sir, anong pangalan niyo, sir?
Ah, pangalan ko po, Hernan po pangalan ko.
Maraming salamat, Kuya Hernan.
Oo. Mm. Mm. Tito Herns po ang pangalan ko. Ayan, at uh, gusto ko lang na ano, kasi tay, may nag, uh, may nagpabigay po sa akin dito na si Ma'am Alore at saka si Ma'am Merilu ng uh, Japan at uh, U S.
Ano si Brad? Ma'am Merilu?
Opo. Pasalamat ka.
Ma'am Merilu, sa Ma'am Alore, maraming maraming pong salamat sa
Ma'am Alore. Oh, ito.
mabuting puso po ninyo. Thank you po.
Ay.
Maraming pong salamat.
Mm. Ito.
God bless you po.
Ito po bibigay ko sa inyo. Tatlong libo po ito, yan oh. Tatlong libo po yan. Tres mil po ito ang uh, bibigay ko, ma'am. Uh, maraming maraming salamat po, Ma'am Alore, at uh, kay Ma'am Merelo. Yan po sa U S.
Maraming salamat po.
Oo. Ayan.
Gagamitin ko po sa maayos. Hindi ko po. Maraming salamat sa biyaya pong binigay niyo sa akin.
Mm.
Gagamitin ko po sa maayos. Gusto ko rin pong gumaling.
Mm. Ito, bibigay ko sa ito, pampagamot mo. Ha?
Salamat po, sir.
Ayan, tatlong libo yan, ha? Oo.
Salamat po. Ma'am Alore, salamat po.
Oo. Ayan, napapanood ka nila sa U S.
Thank you po.
Ayan, uh, maraming maraming salamat po, Ma'am Alore.
Thank you po.
Ayan, si tatay. At uh, hindi ko po basta-basta basamahan siya.
Maraming salamat po.
Kasi nga po, hatid sundo po ako sa mga bata kung iano ko siya. Si Missus po naman, busy rin po siya. Uh, sabi mo, ha, yung kapitbahay mo, oo.
Opo. Papasama po ako ngayon. Marap.
Magpasama ka, tapos kung ano, babalikan ulit kita, ah, oh, oh, ano, para maano natin, para at least ano, hindi kita, hindi kita basta-basta masamahan eh.
Pakita ko po yung referral para mapakita.
Ha?
Opo.
Kasi ang habol ko dyan, gumaling yung nararamdaman mo na yan. Ha?
Opo.
Mm. Kasi maya-maya susundo na ulit ako doon sa mga bata. Oh, kaya busy kasi ako pagka ganito. Pag linggo naman, okay lang sana kung weekend, ay weekend naman na, na may pinupuntahan naman kami, kaya oh, ito lang yung pagkakataon ko. Ano?
Ngayon, eh, ano mo yan, sinasabi mo may kapitbahay ka doon, kung hindi ka masamahan ng mga kapatid mo. Sige, yan, eh, pa-check up mo yan, ha? Ano, okay lang ba?
Opo. Opo.
Mm. Yan, uh, at least po nakakausap po ulit si tatay. At least, uh, kahit papaano po ay gusto ko maano, ah, gusto ko namin na makita na hindi ka na nanghihingi doon.
Opo.
Yun ang ano namin. Di ba kaya ka nanghihingi doon para may pagkain ka?
Opo.
O kasi pagka gumaling na yan, pwede ka na na magtrabaho siguro kung ano yung uh, pwede mong gawin, di ba?
Opo.
Kaysa yung nakikita ka dyan, ang iniwasan natin dyan, yung masagian ka ng ang daming sasakyan dumadaan. Ang dami da, dami sasakyan dumadaan dyan. Ang inano ko, baka masagian ka dyan. Yun ang iniwasan natin. Merong mabibilis kasi na sasakyan dahil galing sa salungain, paus-us yan dyan, baka masagian ka. Hmm.
Maraming salamat, sir.
Oo, yan. Basta ibinigay ko yun sa'yo. Ah, sana pagbalik ko, ah, may ano, may ano ka sana na na-check up ka na.
Pagpalain po kayo ng Panginoon. Opo.
Ha, hindi man kita nasamahan. Ngayon, kung may mga gamot na bibilhin, ah, ako pa, uh, ano na lang natin ulit, ano? Ayan, ah,
Maraming salamat, sir.
maraming maraming salamat po sa inyo. Maraming maraming po salamat sa ating mga kababayan, sa ating mga anonymous sponsor, at ganun po rin sa ating mga kababayan na patuloy na sumusuporta sa atin. At at least ko po ulit na balikan ko po ulit si tatay at ay nakita ko nga po ulit siya doon mag-isa na. Kumain na ba kayo?
Kumain na po ako. Kumain po ako ng biscuit.
Kumain ka na? Oo.
At saka
Gusto mo kumain dyan?
tapos na po, sir. Diyan po ako bumili kanina.
Ah, gamitin mo sa sa pagpapacheck up mo. Ha?
Opo.
Kasi yung uh, natulong sa'yo, yung nagbigay niyan sa'yo ay naaawa sa'yo, kaya gano'n ang kalagayan mo. Ha?
Sige po.
O, huwag mo sayangin yung uh, ibinigay sa'yo. Ha? Ayun. Ah, papaano tayo?
Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat, sir. Marami pong salamat sa pagtulong niyo sa kapwa, sir.
Oo, oh, ayan.
Marami pong salamat.
Hmm. Ayun, sasabi ko sa'yo, ha?
Pagpalain po kayo ng Panginoon, sir. Thank you po.
Hmm. Ayan, at uh, at least nabalikan natin ito si tatay.
Marami pong salamat, sir, na naisama niyo ako sa mga taong natulungan niyo po.
Hmm.
Marami pong salamat.
Hindi pa naman namin, hindi pa naman kita natutulungan eh.
Malaking tulong na po ang ginawa niyo sa akin, sir.
Ah.
Ang pansinin niyo po ako sa wala akong pumapansin sa akin na kagaya.
Okay lang. Normal lang yun ano, dahil uh, uh,
Bilang isang tao, sir.
oo. Ayan, at uh, at least po i gusto ko, gusto ko namin gumaling ka. Kaya lang, hindi po naman lagi namin kita napupuntahan dyan dahil may iba po ako na ano, busy po ako dahil naghahatid sundo po ako sa mga bata. Ha? Ay, ay buti nga po na na ano kita dito ulit.
Uma umasa po kayo, sir, mapapakita ko sa inyo referral.
Ah, oh, hindi, naano ko yan, na pa-check up ka para malaman kung ano yung mga kailangan sa iyo dyan. Kasi pagka hindi mo pina-check up, ah, ano, eh, may, may, may pera pa ho ba kayo dyan?
Meron pa, sir.
Oh, marami na pala kayong pera na ipon.
Hindi.
Tago niyo, mamaya mawala lang.
Hindi. Meron pong natira sa akin, isang daan.
Ay, doon pa sa may, ano pa, doon, kabila.
Ano gamot ko, sir?
Ah, may gamot, may gamot nga. Patingin nga ng ininom ng gamot.
Ano, vitamin, sir?
Ha?
Isa sa umaga, isa sa hapon.
Hey, tatay. Bye-bye.
Salamat, sir. Ah, maraming po salamat, sir. Thank you po.
Nga po, at nakausap na natin si tatay at uh, hindi po naman pwede ko pong masamahan basta-basta siya kasi sabi ko nga, kailangan may kapatid siya o kakilala doon sa lugar na yun para maiwan. Maiwan ko siya. Oo, ay yun, at uh, binigay ko na lang po yung uh, pampapacheck up niya para at least eh, makatulong sa kanya. At uh, sabi ko nga sana mapacheck up ng mga kapatid. Ayan, yung po mga kapatid ni tatay. Eh, ayaw ko na, na ayaw ko na po siya doon makita sa lugar na yon kasi baka masagi siya ng mga sasakyan na bumababa at na taas doon sa lugar na yon. Hmm. Ayan po, at uh, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta. At uh, ingat po lagi tayo. Saan po tayo naroon. God bless po.